Gandang araw po. Pinasyalan natin ang Pitugo sa araw na ito para makita ang sitwasyon ng ating mga magsasaka. Yan yung tulay nila. Original, makitid, pero ilang panahon na rin ang lumipas matibay. Wow! After ng mga pagbaha, nakatindig pa rin ang palay. Green na green. Ina-assure tayo na may supply ng bigas. Napakamahal kasi ng bigas ngayon. Sabi ni Albert sa akin kahapon, ang pinakamura forty-seven na. Hanggang fifty-six. Mindoro na yan ha. Lalong-lalo na siguro sa syudad. Kahirap. Papaano na kung wala tayong trabaho at pinagkukunan ng ating pagkain? Ang hirap ng buhay. After ng sibuyas, bigas naman uli ang nagmahal. Pero sana, panalo din ang magsasaka. Sahod ulan ang area na ito sa bayan ng Rizal. May kambing pang farmers. Kaldereta yan. <laughs> Alpas lang sila. At vegetarian. Maraming damo, maraming pagkain. Nagtanim din ang mga magsasaka ng puno ng nyog kasi mahal na rin ang nyog. thirty pesos na rin ang isa. Kaya ilang panahon pa, bubunga yan at maganda rin sa mata. Nag-aabono ang maraming magsasaka. Salamat at nagmura rin ang abono ng kaunti. Hindi katulad nung nakaraang mga taniman, iyak ang magsasaka. Mungguhan ito eh. Pag summer, wala kasing irigasyon. Uy, may nakita tayong kalsada sa Pitugo. Ang ganda talaga pag mga may farm to market road. Salamat sa ating pamahalaan na naglalagay din ng pondo. Importante yan. Hindi lang sa nagpapagaganda ng paligid.
Ah, kasama natin si Kuya Boy Bragase. Bong?
O teka muna, interviewin muna natin si Tatay Amboy.
Amboy. Ah, mag-aabono ka?
Mm.
So, magkanong abono ngayon?
Ano yan, yung one four, one four, yung six,
Six? Mataas yun yun.
mataas na ho.
Pero sana naman ang palay tumaas.
Kaya nga,
Wala ko maganda ang presyuhan ng palay nyo ngayon.
yun ang balita.
Ah, hindi ho ba nasira yung palay nyo nung nagdaang bagyo?
Ayan na sa ano, bana.
Ah, bana doon.
Ng, mm,
Pero dito, ito mataas na ho ito. Mga ilang buwan na po ito.
uh, isang buwan na mahigit.
Isang buwan, di dalawa pa.
Mm, maka,
Ah, makakaraos, pagpalain ng Panginoon. Ilan ang tinanim mo ngayon?
ito lang yung ito lang ito. Wala pa yung hektarya.
Sa isang ektarya, magkano ang gastos?
Aba, konti na siguro. Nasa fifteen siguro mahigit.
Ganon.
Mm.
Magkano sana ang magandang presyo?
Kung tatanungin ka.
Ay kahit mga konti sana, mga twenty-five.
Ay, twenty-five. <laughs> So ngayon po ay pang ilang ano mo na ito, fertilizer. Turuan nyo nga po kami paano nyo ginagawa ito. Anong oras? Parang ngayon, alas diyes, ano?
Ah,
Uh, uh, tuwing alas diyes. Ito, nasabugan mo na ito ng abono.
pangalawa na ako ngayon.
Pangalawa na.
Mm.
Uh, ilang beses ang pag-aabono sa buong cycle ng, ng pagtatanim ng palay?
Last na rin na siguro to.
Last na.
Mm.
Ito po, paano po magsaboy? Uh, pwede nyo i-monstra sa amin? Uh, kayo po muna bago ako.
Ano,
Ganyan lang. So, ito po, nadaanan na.
ah,
Uh, uh, tapos na ito?
ito, tapos na, pat, patapos na ako eh.
Uh, dito na lang kulang?
Ah, sige na lang ako.
Okay. Uh, sige, uh, tabi ka dyan, Albert. Pasaboy tayo.
Ah, sige.
Okay. Ganon ha?
Ah.
Ganon. Parang, parang ikaw pala, parang pare, no?
Mm.
Nagbabasbas ka ng, ng ano, ng, kumbaga, kasama na rin ang pagdadasal, ano ho?
Ah,
Aha. Nako, ilang taon na kayong farmer?
ah, uh, na ho. fifty, fifty-tres na ho.
fifty-three edad mo.
Ah,
Pero sa pagpapalay, ilang taon na? Mula pagkabata.
ay, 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 simula ko ng bata, di, eh, ganito, dito na rin ho eh.
Aha. Ang sarap po pala. <laughs> Pero parang natatapakan ko ang palay na ilan.
<laughs> Uh, ay,
Uh, pero kailangan talaga palang, uh, ay hindi maiwasan.
hindi naman ho maiwasan yan. Ah, wala, wala.
Wala ho bang palaka sa ilalim? Wala na. Suso.
Wala na.
Eh, picture mo din kami, Albert, para may souvenir ako.
Ayun, nakaranas din tayo ng pag-aabono. Salamat. Ay, napadaan din tayo sa kalsada. Ito yung uh, sinira ng mga bahang nagdaan. Sayang yung mga palay na natabunan. Ay, i-repair uli ng gobyerno ito. Buti hindi naman lahat nasira. May humabol. Kasi talagang nasira yan. Ay salamat, ang gaganda ng puno dito. Nakakapagbigay lugod sa mata. Nag-drive ako hanggang dulo. Nabalaho ako. Pero, buti na lang may alam tayo sa driving. Bye!